Yun, ayan. Ganyan na lang, tol. Oh. Yan po yung labit.
Labit.
Oh, init.
Mainit lang to.
Oh, tikman nyo yung labit, tikman nyo.
Oh, tikman ba te?
Uy! Napakainit!
Naluto kahit walang tubig.
Manila din.
Lasa po siya, ano?
Yun po. Kami ay magluluto ng labit. Isang uri ng root crops na parang pugita. Na tay. Ah, parang pugita siya. At kung hukayin po siya ay talagang malalim. Halos ah, tatlong tao yung lalim. Ito po yung itsura ng kanyang laman. Para rin siyang ubag. Ah, yung ubag po, ah, malalim din po yon. Ang pagkakaiba lang ng ubag sa kanang labit, yung laman saka yung baging niya. Yung lasa, medyo nagkakahawig sila. Pero ang pinakamalapit na lasa ng labit ay sa kamoting kahoy. Kamoting kahoy na mas pinaligat saka mas pinatamis. Yun po yung ah, labit ay binabalatan ni tatay. At ngayon lulutuin namin sa buho. Kasama ko si Nicole saka si Patrick. At yun po yung mga kasama natin na uh, naghuhukay pa rin ng labit. Ayun po yung itsura ng laman niya. Oh. Yan, pengi nga isa pat yung medyo, you know, yan.
Madulas pala siya, no, tito?
Madulas.
Kaya nasabi parang pugita to, sabi ng mga katutubo, salasalabat yung mga nakatubo sa kanya sa gilid. Tapos lumalalim talaga siya ng malalim na malalim. At ngayon matitikman ni Nicole sa ni Patrick kung ano ang lasa ng labit na niluto sa buho.
Oh, first time. Lalagyan po ba ng tubig yan?
Hindi na.
Hindi na. Yung labit, yan yung naging isa sa mga uh, pagkain ng mga katutubo natin nung araw. At hanggang ngayon,
Yan ang kinakain namin palagi.
Ginagawa pa rin.
uh, hanggang ngayon, eh, kinakain pa rin nila.
Ano?
Labit.
Inuukay pa po, no?
Oo.
Yung Patrick, pag hindi bumaba yung mga katutubo, yun ang kinakain.
Mm-hmm. Nung araw na hindi sila bumababa sa kabayanan, puro ito pagkain nila.
Sa patling, sa patling, kalot.
Mga katulad nito, tay, ano ba to?
Kalot.
Ayan, kalot.
Yun ang pagtagulan na may laman na yan.
Mm.
Yun ang hindi na makahukay
Kanilang pagkain.
Puno na to, puno na.
ng labit, ito na. Yun ang isa.
Ayan na. Kaso may proseso po itong kalot.
Yun, yun ang proseso talagang pinakain na palagi.
Ang kalot po, mataba ang puno.
Yun ang
Tapos dikit-dikit yung tinik.
Okay na.
Ayan. Ito yung laman ng kalot. Kaso ito po, mahaba proseso nito.
lagyan mo ng bulong para madaling maluto.
Tapos lalagyan ng bulong. Tapos, pakita ko na rin sa inyo yung baging ng labit.
Ayan.
Ito yung hinukay. Hindi pa natatapos at malalim. Ito po yung kanyang baging.
Lagpas tao na po.
Oh. Ang tinik niya, malayo. Ang ubag, di ba, walang tinik. Ang labit meron, pero masinsin yung ano niya, yung kanyang baging. Tapos ito po yung kanyang bunga ng labit. Yan, ito po yung nagpaparami kasi may bunga, may buto yan sa gilid. Nakaganyan yung bunga niya.
Hindi yung sa'yo na
Yan. Tapos luluto sa buho. Ayun, nakasalang na.
Oh. Oh.
Masarap yan.
First time makakatikim.
Oo.
Ito nga na, namutan.
Ayun. Saglit lang maluto yan tol, no?
Saglit lang tito.
Sa buho namin niluto para matikman natin yung masarap na labit na isa sa mga pagkain ng mga katutubo dito sa bundok. Luto na po.
Kung bay. Alam mo, bay sila kuili na bay. Basta tayo na mangi.
Wow.
Wow.
Uy! Grabe naman yun, oh.
No? Ipukpok ma
Puyo mo yan, oh. Puyo mo yan.
Ipukpok ma ba yun?
Ambilay.
Yun, oh.
Ikang katatamo bila dua. Ah, na uli ba?
Uy.
Hmm. Hmm. Sinalipan niya ba?
Yun, ayan. Ganyan na lang tol. Oh. Yan po yung labit.
Labit.
Oh, init.
Mainit lang to.
Oh, tikman nyo yung labit, tikman nyo.
Oh, tikman ba te?
Uy! <laughs> Napakainit! <laughs>
Naluto kahit walang tubig.
Lasa po siya ano.
Yan.
Kamuti nga.
Hindi ganun luto eh.
Hmm, pag yung naluto talaga sa inyo.
Mm, ganyan pagmamadali. Pero pwede na. Mm.
Palpak.
<laughs>
Palpak ang luto.
Pero lasa ng kamote.
Kamuti nga.
Kamoteng kahoy.
Mm. Hindi, pag luto-luto siya, malalasa mo talaga.
May
Iba yung kamuting kahoy. Iba lasa.
Ah. Hindi, lasa siya pag luto-luto tayo.
Papatawid nga ng ano to.
Yun pwede sa pulot.
Oh, yun. Mm, hapulot.
Sayang.
Ay, oo nga, no.
Mm.
Perfecto dun sa pulot.
Mm, sa pulot.
Kasi ano eh. Tawag ito, medyo hindi mo gaano malasahan eh.
Sarap man ka.
Mm. Masarap to pag ano, pag nagkakape ka. May dito, pag nagkakape ka.
Mm.
Ito, pag kinakain mo.
Tapos may guhit-guhit yung laman niya, oh. Mm.
Ay mo kamaal ba?
Yan po yung labit na
Andang ka na.
naging pangunahing pagkain din ng mga katutubo sa bundok.
Ayun, no, para siyang hibla.
Mm. Pero masarap, di ba? Labit.
Parang ano siya?